Buenas tardes, mga senyorita at mga senyor. Maligayang pagdating sa tahanan ng mga Santiago de los Santos. Ikinalulugod ko kayong makasama sa ating piging. Kung hindi niyo pa ako nakikilala, ako si Isabel, o mas kilala bilang Tiya Isabel. Ang kagalang-galang na si Kapitan Tiago ay ang aking pinsan, at ang kanya namang anak na si Maria Clara ay ang aking pinakamamahal na pamangkin. Nang dahil sa ako ay tumandang dalaga, wala akong naging anak, kung kaya't ginuhol ko ang aking oras sa pag-aalaga kay Maria Clara. Mula sa pagkabata, nang namatay ang kanyang ina na si Doña Pia Alba, ay pinangako ko na sa kanya na hindi na niya maranasang mangulila sa ina dahil hindi lamang pamangkin ang turing ko sa kanya, kung hindi ay bilang sariling anak ko na rin. Kung may nais man akong ipamana kay Maria, ito ay ang aking pagiging madasalin at may takot sa Diyos. Bilang isang babae na palaging nasa loob ng tahanan, ang pagdarasal at pagsamba ang madalas kong gawin. Isa itong malaking tungkulin na dapat gampanan. Kilala ako bilang madasalin, pasensyosa at mabait sa kapwa. At bilang isang babae, labis kong pinapahalagahan ang aking pananampalataya sa Diyos at matibay na prinsipyo at serbisyo. Ngunit hindi ko maitatanggi na minsan ay pinaghihigpitan ko ang aking Maria.